Anumang daan at sasakyang naghahatid sa mga tao para magkatipon-tipon ay pawang naayon sa layunin ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo.
Sumasalangit ka, ang bayan ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Kap!
Paano ba, sir?
Ha?
Sabay ba, sir?
Sabay tayo, sige.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ayaw. Oh.
Mayo 9 at nandito po tayo sa Barangay Bantug. At nakita po natin kanina yung ribbon cutting. Mayor, good morning!
Morning po.
Ayan, so gaano kahaba naman yung kalsada rito na pinasemento nyo?
Gano'n ba kaabot, Kapitan?
120 meters.
120 meters.
120 meters. Ayun. So, eto na ba yung huling kalsada na sesementahan po ninyo ngayong taon na ito dito sa Barangay Bantug?
Eto na yung itong taon na to, pero may plano pa tayo na dadagdagan natin yung gagawin kalsada kasi si Kapitan eh, ito lang hiningi. So pagka ano, <laughs> yung kabila na papunta sa Ramos, saka doon sa Pesta, Purok 7, oh.
Next year, next year. Purok 7.
Nadagdagan pa natin yan.
Opo. So, Kap, ano pa ba yung mga kalsada rito na nakahanay na sesementohan ng ating mayor?
Sa Purok 5 po, saka sa Purok 7.
Purok 5, Purok 7.
Opo. At dalawa pong farm.
Ganito rin pong kahaba at kalapad.
Mas mahaba po dito at mas malapad.
Mas malapad. Ito na po ang pangalawang ribbon cutting ngayong araw, Mayo 9 at alas 8:16 ng umaga.
Tayo. Doon pala. Oh. <laughs>
Good morning, Mayor!
Good morning po.
<laughs> So ito, gaano kahaba naman?
200 meters to, pinagawa natin dito sa Yuson sa kahilingan ng barangay officials, papamuno ni Kapitan Concepcion.
Opo, at pamilyar po ako sa kalsada po nito. <laughs> Hirap na hirap po yung aming tricycle. Pero ngayon, nako, mainam na pong daanan. Ano?
Ay, maraming salamat po kay Mayor. Buong pusong nagpapasalamat ang Sangguniang Barangay kay Mayor dahil tinutulungan niya yung Barangay Yuson.
Palakpakan mo si Mayor!
<laughs> Ayos
<laughs> Sige, Mayor, baka meron kayong nais sabihin.
Ako ay nagpapasalamat sa Barangay Yuson dahil talagang tinatangkilik tayo. Ngayon naman, siyempre may kahilingan ng Barangay Yuson na kalsada. Ito nga natupad na yung pangako natin sa kanila. At marami pa tayong talagang itinutulong sa Yuson pag humiling pong barangay officials at si Kapitan at talagang binibigay natin ang tulong natin sa kanila. Ngayon, marami pa siyang request at makakaasa ang Barangay Yuson na hanggat ako ang mayor, meron at meron darating na Farm to Market Road at mga proyekto dito sa Yuson. At sa katunayan, nakaprograma na sa akin Baka itong 2025, programa ko yung hinihiling niya na gym dito sa Yuson.
Ayun. Galing.
Diba?
So, ito ang pangatlong ribbon cutting, ano?
Oh, pangatlong ribbon cutting natin dito sa bayan ng Guimba.
Pinakamahaba ito nga Narvacan 2 sa ribbon cutting ngayon, kalahating kilometro.
Oo. Oo, pinakamahaba talaga to. <laughs> Narvacan 2.
Mukhang matindi ang pagmamahal nyo dito sa Narvacan 2, Kap. Mayor.
<laughs> Sikreto.
Ah?
<laughs> Hindi, mahal ko Narvacan 2 kasi meron kaming parang tie. Ibig sabihin eh, yung isang manugang kasi nila is Galapon din. May apo ko rito.
Galapon.
May apo ko rito. <laughs>
Ay. Opo. Ano masabi ni Kapitana? Mahal na mahal ka. Kapitana ni Mayor.
Nagpapasalamat po kami kay Mayor dahil po sa binigay niyang market to farm.
Kap, baka meron ka pang request hanggat nandito si Mayor.
Kaya nga po, sir, sabi ko nga, hindi natapos hanggang sa boundary, dagdagan niya. <laughs>
Panibagong kalahating kilometro.
Wala naman na po yun. Mga 300 meters na lang po.
Wala na po. 300 meters.
Opo, 300 meters na lang po.
Oh, Mayor, meron pa raw 300 meters.
Hanggang doon sa dulo po, hanggang sa dulo ng boundary.
Gagawin natin yan. Nangako naman ako sa kanya na talagang itutuloy natin itong Farm to Market Road ng Narvacan. May hiniling din siyang gym.
Opo.
Oh.
At siya mismo magdo-donate, di ba, Kap?
Opo, ng lote.
Siya mismo mag-donate ng lote para maitayo yung gym ng Narvacan 2. Ako naman, basta ipoprograma ko yung gym by 2025 para magawa yung gym na hiling ng ating kapitan na JM Javier at Kapitan Javier. Ang ating mga proyekto dito sa bayan ng Guimba ituloy-tuloy sa bawat barangay na ating nasasakupan. At yung iba naman, huwag mag-alala, yung mga hindi na programa ngayon na hindi nalagyan, papangako po sa inyo, habang ako ang mayor, lahat po ng hiling ninyong Farm to Market Road, ibibigay po natin sa abot ng mga kaya ng pamahalaang bayan ng Guimba. Ganyan po tayo magmahal. Kaya tandaan niyo po, mahal na mahal po kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.